Yeah, I woke up feeling like a champion. Every move.
Jeez! Yan po guys, gagawin po natin ngayon. Wala tayong pasok. Kaya ito. I-strip sol natin tapos i-clear si may metal polish. Batalya ng bike. Yan po yung mga gagamitin natin guys. Strip sol, metal polish, Pylox na clear. Yan. Okay guys, saan natin to? Iyayin na natin to. Mga boss.
So eto nga mga boss, magpipintura tayo ng Batalya uh, Phantom B X two po ito. Uh, dito lang to sa kapitbahay namin. Uh, pinapinturahan. Ang, ang gagawin natin dito, silver. Pero ang gagamitin lang natin ano lang, uh, Pylox na clear. So kailangan tanggalin natin lahat ng dati niyang pintura. I-strip sol muna natin, tapos lilihain natin ng manipis na six hundred na liha. Uh, kasi ano naman to eh, aluminum to eh. Kumbaga pag natapos natin bakbakin yung mga pintura at saka maliha, uh, gagamitan natin ng gagamitan, gagamitan natin to ng metal polish mga boss para kumintab.
Uh,
Kasi maganda naman din ang metal polish sa aluminum yan, para kumintab siya na maigi mga boss. Tapos saka natin titry ng clear na Pylox pang top coat natin mga boss. Yan. Medyo mabusisi nga lang mga boss sa pagliliha kasi ito may mga kasingit-singitan, kailangan malinis natin ng mga ikit, maalis natin yung mga pintura. Uh, dito nga po pala yan sa bahay namin sa Salawag. Yan, nasa terrace po. Nasa terrace po ako niyan. Yan po, sige lang. Yan, sige, liha lang ng liha. Liha lang boy. Sige lang, liha ka lang ng liha dyan. Ayun nga mga boss, yan, gagamitan na natin ng, met-, ng metal polish yan na, yan. Papahiran natin ng metal polish, tapos kukuskusin natin ng maigi. Sinalis na natin lahat ng mga pintura yan para, para kumintab siya. Tapos sa Natin tatop coat. Yun nga lang, masakit sa kamay dahil yung safe salt po, mahapdi sa kamay talaga yan. Pag nadadampi. Tapos ito naman, may pupunasan mo na maigi yan para umintab na umintab. Tapos ayun o. Ayun o, nakita niyo umintab na sa metal polish yung aluminum yan. Kikintab at kikintab talaga yan mga boss. Yan. Green na green yung background ng bahay namin mga boss, no? Apple green. Yan. Sige. Yan, kailangan mga boss, kailangan talaga lahat to, mga metal polish natin para goods na goods siya, makintab. Uh, ang may-ari kasi nito, uh, bata, medyo tropa-tropa ko rin si Ivan yan. Eh, nakiusap. Yan, yan ang mga boss. Yan. Tatapot na natin, nasa labas na ako. Lumabas na ako, mahangin nga lang. Yan, Pylox lang ho yung gamit ko na clear para matapkotan po yung pinakabatalya. Para yung kintab niya eh syempre ma makover, di ba? Hindi mo wala. Yan, ilang nagiyosi ka pa, pang malupit mo, boss. Pa, talagang yun oh, nakubad ka pa. Yan, dito nga pala yan sa bahay namin sa Salawag, sa Mabuhay two thousand. Ayan, sa, sa labas ako ng bahay namin. Ayan. Mahangin mga boss. Yan, pinasok ko sa loob. Kasi sobrang hangin sa labas mga boss. Hindi makapagbuga na maayos. Ayan, medyo okay na. Para matapos natin to. Top coatan. Tapos patuyuin na natin to. Para goods na goods na yan. Tsaka, pag natuyo na yan, yan, pwede nang salpakan ulit yung mga gulong yan. Tsaka mga yung ilalagay niya mga decals, may ilalagay pa sa mga decals dyan mga boss. Yan. Na ano, niritas ko na na yung mga sulok-sulukan mga boss para lahat ma top coat po. Yan. Sige lang. Ano, talagang siniseryoso mo ha. Kinakara mo talagang boss ha. Ano, ano boss, tapos na ba? Ano, tapos na ba? Hindi pa. Ano, mukhang paubos na yung Pylox Boss ah. Ayan, konting-konti na lang. Matatapos na ho tayo. Ayan, yelo na. Ayan o. Patuyo na ho ito mga boss. Ayan na. Basta mga boss, huwag niyo kalimutan mag-like at share at mag-comment sa aking Facebook page mga boss. Salamat po.